Pas ito sir, no? Wala susi.
Yan.
Opo. Bali, pagbubuksan nyo lang sir. Ah, press nyo lang muna ito.
Eh, sorry. Press.
Oo. Kumbaga, pag-press nyo lang siyang ganun, tapos punta kayo dito sa side na to.
Ah. Oo.
And then, ito. Hold nyo yung brake. And then,
Okay.
Mamaya. Ano, lalagay nyo lang sa brake. And then, ito po, pipindutin nyo yung nakalagay dito. Ah. Okay. And then, dito naman po, nandito na yung mga tools niya. Yan naman po yung pangunahan kailangan lang niya. Then, nandito po nakalagay yung button niya. Ayan po. Then, pag gusto nyo naman pong i-lock yung, ano, yung manibela ng motor, i-left side nyo lang po.
Paano?
Check nyo, ilagay nyo lang po sa left side and then i- i-press nyo po ito papunta sa right side para nakalock.
Okay.
Then kapag ka tatanggalin nyo na, ganun din po, press nyo lang ulit yan. Then ibalik nyo na dito para ano, may galaw na. And then pagpapaanda rin ako, i-press nyo na rin po ulit din sa pinakadulo dito. Then kahit anong manibela po, basta, ay kahit anong brake po, press nyo para bago nyo ikutin. Then, check po natin yung signal light niya sa kaliwa. Okay. Nagana naman din.
Paano ulit yung signal light?
Ito po sir, yung signal light niya. Kapag liliko tayo sa kaliwa, punta nyo lang sa kaliwa.
Ganun lang.
Then kanan, kanan din po.
Okay.
Tapos, pagka ano, uh, papatayin nyo na yung ano, either ipunta nyo lang siya sa gitna para mamatay or i-press. Ayan po. Pwedeng i-press na lang po ito.
Wala siyang hazard, sir, no?
Wala po, wala po. Busina. Then, ito, has, ito po yung ano, ah, uh, idle niya, yung ano, yung pagka nag-stop kayo sa mga ano, mamamatay. Pero, i-ano nyo lang po yun, mabubuhay ulit yung makina.
Ah, pag stoplight.
Opo, ganun. Papatay ko na lang po muna siya. And then, brake light.
Ah,
Check po natin yung brake light. Sa likod ito, ito po yung sa Ayan, check niyo po sir yung motor kung may gas-gas o
Tapos yung odo niya. Yan na ba yung ano?
Sir? Ay, sir na yung ano niya, no? Anong oras na dyan sa inyo, sir?
ten forty-eight.
Bali po yung gas na linagay namin, one liter lang, pang-activate lang po. Ay sir, subukan niyo po.
Bago kayo.
Yan.
Ito po.
Zero. zero kilometers pa po.
Yan na yung odo niya, yung total.
Ah, wala pa tinakbo.
Okay na po. Ay sir, subukan niyo.
Ano to sa ibabaw? Ito yung pwede niya matakbo yung natitirang gas.
Ah, hindi po. Bali, ano lang to eh. Kumbaga, yung huling, ah, yung huling napuntahan niyo.
Ano lang yan sir, monitoring ng sa change oil pwede po. Oo. Yung trip B, yun po yung napuntahan nyo sa ano.
Ah. Ah, ito yung trip. Ah, ah.
Trip A, trip B hanggang C naman po yun.
Oo nga. Oo.
Ayan po yung average consumption po ng ano, gas.
Oo. Okay.
Ah.